Apat na senyales na hindi ka talaga niya gustong pakasalan, ayon sa eksperto. Are you hearing your wedding bells ringing? O kaya naman ay nasa proseso na kayo ng pag-aayos ng inyong kasal? Yun nga lang, sa kabilang banda, tila ba ikaw o siya ay hindi sigurado kung dapat ba ninyong ituloy ang iyong kasal? Nako, ayon sa mga eksperto, sa pag-ibig at relasyon, baka naman wala kasi talagang forever sa inyo at baka namang pinipilit nyo na lang. Paliwanag ng mga eksperto, hindi biro ang buhay may asawa, kaya hindi rin biro ang ibigay ang iyong I do. Kaya naman, bago ka pa man humarap sa altar at magpatali sa iyong soon-to-be na sana, pagnilayan mo na ang apat na mga senyales na ayon sa mga eksperto ay mga pag-alala na baka hindi talaga kayo ang forever. Simulan natin yan sa number four. Your efforts are next to nothing. Nag-set ka na ba ng special date, romantic, or unique date? Lahat ng mga kaswitan sa iyong katawan ay binuhos mo na. Pero wala pa rin sa kanyang bottom line. Your effort is totally wasted. Kapag ganyan na ang kinikilos ng mga babaeng plano mong pakasalan, nako bro, payo ko sa'yo, mag-isip kang mabuti kung siya na ba talaga. Tandaan mo bro, kapag naikasal ka sa kanya, wala nang bawian yan. Number three, lahat na lang ay kasalanan mo na. Kahit siya pa ang may kasalanan, sa'yo pa rin ang bunto ng lahat ng sisi. Wala kang karapatang tumanggi o hindi sumang-ayon. Kahit man balibaliktarin mo ang mundo, ikaw pa rin ang kanyang sisisihin. Wala kang laban at wala kang karapatang lumaban. Wala eh. Pinili mo yan eh. Number two, wala na siyang nakikitang maganda tungkol sa'yo. Nagpakagwapo ka na, nagbihis ka ng maganda, pinagsilbihan mo siya, pero ang tingin niya pa rin sa'yo ay isang basura. Ikaw na nga ang nasaktan, nanatili ka pang talo. Number one, magkaiba kayo. You don't share the same vision. Yun, ganun kasimple. Kapag nararamdaman mo nang hindi nagtutugma ang iyong mga paniniwala tungkol sa buhay, signal na yan bro. Hindi kayo para sa isa't isa. Tandaan, masakit sa bulsa ang magpakasal. Paano pa kaya ang babaeng papakasalan mo sana ay hindi ka pala matatanggap?